Hello mga ka-scouts! So karon, nagcheck ko sa ilang notebook. ug nakita nako na nga na isa ka bata nga ang iyahang notebook na ang iyang gigamit pang notebook niya tong ni Aging Tuig. O kaning mga na ay sulat iya halang pang pilo. O sa akong pag-open pag-usab, nakita nako na nga iya pang gitunga sa duha ka subjects o oh, sa makita po ninyo sa isa kaniya ka notebook maupod gihapon so ka iya lang pong gi pamilo so luoy kaayo siya no nani siya sa grade 5 karon o sa makita ninyo na kamot po chudsyag iskwela. Bisan pag isa ka si wala siya ni sulod at ang pag opening sa klase tungod kay wala pa daw siya yung mga gamit. Wala ka na ibang siya ibang mga bata din nga nag-eskwela na na mga bata mamang nga sa ila ha. So, mauto, nagkasabot ni sa mga Girl Scouts sa Talisay Elementary School Og nagplano nga bisan sa ginagmay nga pamaagi makatabang mi sa iyaha. ug kauban ako mga chaperon ni Adto mi og palengke aron mangita og palitan og school supply si MJ. Nagamot-amot jud ang mga bata ani para makatabang sa ilahang schoolmates. So nalipay ko nga bisan bata pa sila nakahuna-huna na sila tabang sa ilahang kapwa scout duwi kay kung maabot ay nagdali jud ko ani kay kada hapon baya gaulan mapuy kuan um pedi ka perting hinaya mag overtake na lang jud ko ani After 48 years, naabot na jud ko mga kay scout So, derita sa JS Gaisano, namili ko, namili mi uwag school supplies para kay MJ. So, salamat kaayo sa mga bata na nagplano, nagtabang, o naida kong kasing-kasing para mahatagan o Kalipay ang lahang kapwa-scouts. Unsa sa mapuneng TV, Junako eh, di man mao Kung asa man ni tuyok-tuyok, maapil man sa tagkalipong. Ay, ambot na lang, Jun. <laughs> ug mauni tanan among napalit para kay MJ dagan kaayong salamat sa mga sponsors wala na ako na ang crayons pero na na ko siya hatag kay MJ Paguman og klase, amos siyang gisundan kauban ng atong mga Girl Scouts of the Philippines o ang mga feeling Girl Scouts. Oo, naapoy. Nacho yung mga feeling Girl Scouts na ni Uban. Sana ah. Oh. <laughs> si Moto na ginay ni Baktas, padulong sa ilahang balay. So, layo, layo siya gamay. Actually, girls' day karon Ang ilang adlaw, gipili nila nga makahatag o kalipay o makatabang sa ilahang kapwa. Tungod kay inun sila, mas dako ilang kalipay kung sila makatabang. Huwag naabot na diri sa ilahang balay. So, niagi na ning tulay nga kahoy. Nabuo na atong mga Girl Scouts. O, oh, nasa kong likod ang atong mga Feeling Girl Scouts. Ug -daram o, dara! Muagi na ang atong Feeling Girl Scouts. <laughs> <laughs> Naghinay-hinay na sila pasulod o makita na ito mo na ang uh, nanay ni MJ nga nagbantay sa iyaha since ang iyang mama is dito sa bakali o ang papa ingon si MJ bata pa siya gibiyaan na sila o tara nag ang ato ang mga girl scouts mga buutan kayo itong mga girl scouts sa matinahurun o gihatag na sa ato ang junior scout leader na si Marga ang atong gipamalit na school supplies so dako kay kalipay ni nanay o ni MJ nga ilang na ang school supplies so gamay lang na kaayo MJ pero unta nalipay ka sa among gihatag Dagan kayong salamat sa imo MJ kay tungod nimo nakita na ko kung unsa ka maayo ang atong mga Girl Scouts. Padayon sa imong pag-eskwela MJ unta makabot nimo tanan ni mong pangandoy sa kinabuhi. Magmalipayon ka o God will bless you more. Dagan kayong salamat sa atong mga Girl Scouts. Butan ka mo og dara manguli nami. Bye-bye. Bye-bye MJ. Bye MJ, bye bye, oyan, oh, bye bye, see you tomorrow. Can you